Para motabang kanimo. Masabtan ba nimo kining maong katungod?
Matagumpay na nahuli ng Philippine National Police Drug Enforcement Group Special Operations Unit ten ang isang drug suspect kinilala bilang high value individual sa isinagawang buy-bust operation sa Block three District six, Puntod, Cagayan de Oro City. Dati nang naaresto ang suspect na isang trenta'y sais anyos lalaki at residente sa nabanggit na lugar dahil sa paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two. Ibinunyag ng impormasyon na ang kanyang mga gamot ay galing sa Barangay Bara, Opol, Misamis Oriental. Kasama sa mga nakumpiskang ebidensya sa operasyon ang tatlong heat-sealed transparent plastic sachet naglalaman ng puting crystalline substance na pinaniniwalaang shabu na humigit kumulang limampu't isang gramo na may tinatayang standard drug price na umabot sa three hundred forty-six thousand eight hundred pesos. Nasa custodial facility na ngayon ang suspect para sa dokumentasyon at tamang disposisyon.
Ito namang intensified natin na anti-illegal drugs operation, it is yung programa natin ng gobyerno. And at the same time, ang directives ng ating regional director ng Police Regional Office ten na i-intensify natin. Kung hindi man natin talaga totally maano is at least mabawasan natin yung mga drug personalities na identified natin dito sa Police Regional Office.
Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.